Magandang araw, mga ginigiliw kong tagapakinig. Sa araw na ito ay sisimulan na natin ang unang yugto sa pagtuklas sa mga nakatagong lihim at kaalaman hinggil sa Filipino. Ngunit, bago natin sisirin ang kaibuturan at katuturang tinataglay ng asignaturang Filipino, ay subukan muna nating palawakin ang inyong kaalaman hinggil sa mga sinauna at malalalim na salita. Halika, samahan niyo akong palawakin ang inyong mga talasalitaan. Alam niyo ba na ang salin ng shampoo sa Filipino ay gugo? Samantalang ang toothpaste naman ay pasimada na inilalagay natin sa toothbrush na may salin sa Filipino na panghiso. Sige, gamitin natin ito sa isang pangungusap. Nagmamadaling maligo si Juana at naglagay ng gugo sa kanyang buhok. Pagkatapos ay naglagay ng pasimada sa kanyang panghiso upang makapagsipilyo. Okay, ang gugo ay, ang ibig sabihin nito ay shampoo. Samantalang ang pasimada naman ay toothpaste at ang panghiso ay toothbrush. Sige, pagpatuloy natin ang kwento ni Juana. Pagkatapos niyang maligo, ay agad-agad niyang kinuha ang kanyang hatinig sa pantablay. Ngunit bago siya pumunta ng paaralan, ay binuksan niya muna ito at pinindot ang panginain at naghanap ng isang puok sapot upang makahanap ng isang bagong balita. Okay, so halika, himay-himayin natin ang kahulugan ng pangungusap. Una ay ang salitang hatinig. Alam niyo ba na ang salin sa Filipino ng salitang hatinig o ang kahulugan ng hatinig ay cellphone? Cellphone or telepono. Okay, next naman ay ang pantablay. Ang pantablay sa Ingles ay tinatawag na charger. Okay, kinuha niya ang kanyang cellphone na nakasaksak sa pantablay. Pantablay, charger. Next naman ay ang salitang panginain. Ang panginain ay may salin sa Ingles na browser. Browser. Pinundot niya ang browser at naglagay siya ng puok sapot. Pag sinabi nating puok sapot, ang kahulugan nito ay website. Okay? Panginain, browser, samantalang ang puok sapot naman ay website. Di ba ang galing? Agad siyang lumabas ng tahanan at sumakay ng jeep. Ngunit nang kanyang salingin ang kanyang bulsa, ay hindi niya makita ang kanyang kalupi o kartamonita. Kaya't humingi ito ng paumanhin sa driver ng jeep.
Alam niyo ba na ang salitang salingin, ang ibig sabihin nito ay hawakan? Samantalang, ang kalupi o kartamonita naman, ang ibig sabihin nito ay wallet. Okay? Salingin, hawakan. Samantalang kartamonita o kalupi, ang ibig sabihin nito ay wallet. Next, pagpatuloy natin. Napagsabihan tuloy siya ng mga pasahero na talipandas. Nalungkot siya nang marinig ito dahil hindi naman totoo na siya ay talipandas. Ang ibig sabihin ng talipandas ay makapal ang mukha. Okay, di ba masakit yon? Makapal ang mukha, talipandas. Okay, pagpatuloy natin ang kwento. Nang papalapit na ito sa kanilang silid, ay nag-agam-agam itong pumasok dahil sa nakitang nagkalat na mga talulot na kulay kalimbahin na rosas sa sahig. Bumalik sa kanyang gunita ang taong nahahaling at gustong-gusto siyang ligawan. Okay. Agam-agam. Ang ibig sabihin ng agam-agam ay nagdadalawang isip o hindi sigurado. Samantalang ang talulot naman ay petals. Okay? Petals, talulot. Next, ang kalimbahin naman ay kulay pink. Kalimbahin ay pink. Samantalang ang gunita naman, ang ibig sabihin ng gunita ay ala-ala. At ang nahahaling, ang ibig sabihin ng salitang nahahaling ay obsess. Okay? Obsess siya. Nahinto ang kanyang pag-iisip nang marinig nito ang batingaw. Kaya't nagpatuloy ito sa paglalakad at lumapit sa kanyang katuto upang alamin kung ang kanyang manliligaw ba ang nagkalat ng mga talulot doon sa sahig. Batingaw, ibig sabihin nito ay bell. Okay? Bell. Ganon. Bell. Next naman, ang katuto ay kaibigan. Batingaw, ibig sabihin ay bell, samantalang ang katuto ay kaibigan. Tumugon ang kanyang katuto na hindi ang kanyang talisuyo nito ang nagkalat ng bulaklak. Laking tuwa nito at mali pala ang kanyang sapantaha. Ang ibig sabihin ng tumugon ay sumagot. Samantalang ang ibig sabihin naman ng talisuyo ay manliligaw. At ang sapantaha, ang ibig sabihin nito ay hinala. Dali-dali nilang binagtas ang pasilyo at tuluyan nang pumasok sa silid dahil naapuhap nila na dumadatal na ang kanilang guro.
Binagtas, ibig sabihin nito ay nilakad. Okay? Binagtas, nilakad. Samantalang ang pasilyo naman ay aisles o ang daanan. At ang naapuhap ay nakita. Agad nilang naapuhap ang guro. Ibig sabihin, nakita nila ang guro. Samantalang ang dumatal naman ay dumating. Okay? Dumadatal na. Ibig sabihin, paparating na. Okay, ganun yon. Narinig niyo ba ang batingaw? Ibig sabihin nun, hudyat na nagtatapos na ang ating aralin sa araw na ito. Okay, at dyan nagtatapos ang kwento sa araw na ito. Patuloy nating subaybayan ang kwento ni Juana at matuto ng mga makaluma at malalalim na salitang Filipino. Maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig. Naway may natutunan kayo sa araw na ito. Samahan niyo akong muli upang matuto tayo, ha? Hanggang sa muli, paalam! Like, subscribe, at pihitin ang notification bell upang updated kayo sa tuwing nag-a-upload ako ng mga video na kapupulutan ninyo ng kaalaman. Okay? Paalam! Salamat! Love you! Like, subscribe, at pihitin ang notification bell upang updated kayo sa tuwing nag-a-upload ako ng mga bagong video. Bago.